Kaya ito yung nagustuhan namin ni Miss Kabida kasi iwas sa pintura ka na at tapos makakamura ka pa dito. At dito, bumili tayo. Naka-menos tayo siguro mga 2,000 kumpara do sa Hardiflex natin ilalagay dito. Tapos sa mga solid kabida natin at silent viewers at sa lahat ng mga nagko-comment, nag-like ng mga video, sa mga hindi po nag-skip ng ads, shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po sa suporta. Yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. Yan, so sa video ito, yan na, nakaraos na yung ating birthday. At salamat po sa lahat ng mga bumati sa aking kaarawan. At yun, at successful yung ating birthday, masaya. At marami tayong naging bisita. Kaso hindi na tayo nag-video. At so ngayon, dito tayo sa bakuran at titignan ko muna yung mga tanim natin. Namumulaklak na yung mga sitaw mga kabida. May bulaklak na sila. Yan oh. Malapit na tayo magkabunga ng sitaw. Yan. Namumulaklak. Ang ganda nila kasi kung malalaman mo kung gaano siya kaganda kasi lapad nung kanyang dahon mga kabida. <laughs> Ang lalapad. Yan, may mga bulaklak na oh. Meron na mga bulaklak. Malapit na tong mamunga. Yan, kahit konti lang yan. Pag namunga, grabe din ang bunga niyan pag namunga mga kabida. Yan, hanggang doon sa taas. <laughs> Yan, update lang tayo muna dito. At meron tayong gagawin pala mga kabida. Bibili ako ng materyales ng aking pinapagawang kisame ba. Bibili ko na yung tawag nito, yung panel. Yan, yung PVC panel. Yan, update muna tayo mga kamatis. Ang gaganda. <laughs> Daming bunga oh. Hanggang doon, dami. Kita natin. Yan. May hinog na doon oh. Papansin nyo, may hinog na doon. Oh, yan. Dito na tayo nag-intro. Mamaya papakita ko yung natapos dun sa ating kisame. Pagkadating natin bumili ng tawag nito, PVC panel. Yan, dito tayo sa mga okra. Nag-harvest na sila kanina. Hindi ko na videoan mga kabida. Meron na kasing mahabang na harvest. Ganyan kahaba mga kabida. Halos isang dangkal yung bunga nila. Yan. <laughs> Grabe yung dahon niya oh. Nagkakadikit-dikit na sila. Yan. Yan yung mga bunga ng okra. Oh.
So, yun. At punta muna tayo ng bibilan natin. Pupunta ako sa Mexico mga kabida. Sa Mexico, Pampanga. Hindi sa Mexico, sa ibang bansa. <laughs> Mexico, Pampanga lang. Sa Lagundi. Yan, shoutout po sa mga taga Lagundi, Mexico, Pampanga. Yan, sinasara ko to kasi mga aso pumapasok. Dito nagdudumi. Yan, tara mga kabida, biyahe tayo.
Oh, yan. So, yun. Punta kami ng Lagundi. Bili ng mga,
Materiales.
materyales.
PVC panel.
PVC panel.
Yan. Medyo malayo-layo to sa atin mga kabida. Siguro yung biyahe natin is nasa 30 minutes. Yan. Meron po muna to sa sasakyan ni Ate Lodi. Hindi kasi pwede yung kulong-kulong natin, medyo malayo. Baka mahulog lang tag nito. Mahulog lang doon sa sasakyan natin. At baka maputol pa. Yan, dito na tayo sa Santa Ana.
Pangalawang balik na namin.
Bali may pinuntahan kami.
Kaso, sarado, walang tao.
Nakasarado. Bali punta na kami sa main niya. At sigurado makakabili na kami. Para may salpak na mamaya. Para makita nyo yung itsura niya. Yun, biyahe muna kami mga kabida. Update kami pag nandun na kami sa Lagundi, Mexico, Pampanga. Dalamdam. So, yun mga kabida. Dito na kami sa aming bibilan ng PVC panel dito sa Lagundi. Yan, sa Mexico. Ito na yung mga design nila. Saan nyo napili mo, Miss Kabida?
Yan, golden oak.
Nasaan?
Yan, ito. Yan.
Ito. Ito kita ka banda.
Ito, golden oak. Ito nga, mas malapit dito.
Yan. Ganyan ang design niya.
Yan. Para makita ko doon.
Oo, yan. Ganun ang itsura niya mga kabida.
Para may kulay.
Ganyan yung gusto niyang design. Parang ang tawag Nara. Parang Nara na. Yan, dito po sa Mexico to. Ang pangalan ng kanilang, ano nga natin? Pangalan ng kanilang shop, ang mga kabida, ito yon RMB Building. Ito sa Lagundi, Mexico, Pampanga.
Yan, dami kang mapapagpilian mga kabida. Yan, meron naman din siyang hugis na meron siyang kaukayo na ganito. Ang ganda nito, kapal.
Atin na rin. Para
Ano bi?
Fastener clip po.
Ah, J-clip, oh, J-clip.
Ah, yung J-clip mo. 10, ay apat. Apat ng piraso.
Yung molding ma'am, kasama na.
Ah, kasama na.
J-clip.
Yung apat naman.
Itin mo rin kayo. Meron din natin mga metal paring.
Ikaw mga pate. Wala.
Wala pa po kami metal paring. Ano lang po, yung screw clip, tsaka yung onyx.
Sayang.
Tsaka yung mga angle ma'am dito.
Oo.
Angle, yung sa gilid sa sulok.
Ay, sa sulok na.
Ay, kaya kami kumuha sa ceiling.
Ay. Pala, pwede rin palang pangkisame yung mga ganyan.
Saan po kayo sa Candaba, ma'am?
Andasig.
Ah, Mandaba. May dating, ano, yung alam ko ex-mayor ng Agustin.
Ah, oo.
Tsaka yung mga ano po, estasyo, merong, ano ba?
Stasyo.
MC Dolores, ano ba yun? O event hall. Estasyo, Mandasig.
Nana.
Estasyo, yung may-ari dun, sir, yung mga Amerikano.
Ah, Amerika. Ay, iba yun.
Hindi nyo kamag-anak yun, sir. Estasyo, binigyan mo ano. Yung may ano, may-ari nung Atas Patrol.
Kamag-anak namin. Ah, ay, oo. Pinsan ko yon.
Yun, sir, yung kaya alam ko yung ano, sir, sa Patrol.
Si Darrell. Ah, si Darrell.
4,000.
Oh, yung mayari. Pinsan ko yun.
4,000. 480 pa po.
Yan, babayaran na namin mga kabida. 20 piece.
Sa Atas Patrol po, yung Kuya Darren ko yun.
Pinsan niya yun.
So, yan, nabayaran na namin. Titignan namin dun mga kabida sa labas. So, yan mga kabida, kinakarga na yung ating bibilin. Yan, halos sakto lang dito sa sasakyan siguro. Ah, yan. Ayos na pala kanyan. Alam mo pa, sir? Ah, yan. Hi.
Bolting apat.
Oo, oh, mga kain. <laughs> 20. Ito yung kanilang bodega mga kabida. Daming mga PVC panel. Ito lang yung may PVC panel dito mga kabida. Yan. Dami mga design-design. Halos ganito na yung mga ginagawa nilang tawag nito, pangkisame. Ito na yung mga uso ngayon. Pang design ba. So, yan. Thank you. Yan, nakakarga na mga kabida.
Yan, dito po sa RMB. Dito Bundalian Enterprise, dito sa Olongapo Road, Lagundi, Mexico, Pampanga. Yan. Pag gusto niyo pong bumili, yan. Hanapin niyo lang dito sa Lagundi, Mexico, Pampanga. Bali, map niyo lang, makakarating po kayo dito. Nandito na lahat yung mga tawag nito, mga design sa kisame. Sa wall, pwede rin. Marami din. Yun. Uwi na tayo, Miss Kabida.
Ano, sakto lang.
<laughs> Sakto lama. Sabi. <laughs> Wala nang putot-putot.
Wala na, wala. Hindi kaya kasi na rin naliwa ka rin, sira.
Oh.
Yung daldal.
Yan mga kabida. Bali, linalagay na nila yung PVC panel.
Sakto pa rin.
Ang ganda niyan tignan mga kabida. Tapos ang bilis pa niyang i-install. Yan. Tapos si Utol, nalagay na na yung mga tawag nito. Mga habang sa mga tawag niya mga kabida. Miss Kabida.
Light.
Pin light. Pin light tsaka cove light. Cove light yung nalagay ng cove light. Ayan, ganda niya mga kabida. Ah. Ito yung napili niya mga kabida ni Mrs. Ganda ng itsura niya.
Off brown.
Ah.
Off brown.
Bali, update natin mamaya kapag ito siguro mga isang araw na lang matatapos na to. Tapos ito naman yung gagawin nila. Ang galing. Sakto-sakto mga kabida, hindi na sila nagputol.
Nasunod yung gusto ni Miss Kabida, yung ganyan ng style niya. Ang ganda. Ganda nga siya. Ganda ng itsura niya. So yan mga kabida, bali ito na yung natapos nila ngayon na paglalagay kanina ng PVC panel. Yan. Napakaganda niya. At parang finish na siya. Tayo. Tayo sa taas. Yan, ang ganda. Patag na patag mga kabida. Yan ang itsura niya. Kaya ito yung nagustuhan namin ni Miss Kabida kasi iwas sa pintura ka na at tapos makakamura ka pa dito. Makakamura ka kaysa doon sa tawag nito yung lahat, yung Hardiflex ba? Yung Hardiflex to. Napakaganda niya. Yan, nakakalahati na lang na nailagay. Kasi binalutan nila muna to. Tapos bukas, lalagay nila yung kalahati na to. Yan, lalagay nila itong kalahati. Ito siya. Bali, parang pares-pares siya. Tapos idudugtong niya dito. Yan, sa area na to. Tapos dito nila i-rivet ba? Dito nila bubutasan para tumatag. Yan. Ito na yung mga kable natin na pang-ilaw. Yan, nailagay na ni Utol. Yan, siya yung electrician namin dito, si Utol. Yun yung trabaho niya dito mga kabida. Kaya makakalibre ka pa ng tawag nito, bayad ba? Pagbigyan na lang natin ng pamerienda. Yun. Ganun ang itsura niya mga kabida kapag dito na yung magsisilbing lalagay namin yung cove light. Yan, dito namin lalagyan ng ilaw yung ibang kulay, kulay blue, ganyan. Para kitang-kita pag sinindi mo yung ilaw, kitang-kita dito sa loob. Yun yung pinaka-pugad niya ba? Yan. Yung pinaka-pugad niya. Yan, napakaganda. Tapos malinis na malinis, di mo na kailangan ng pintura. Ang pipinturahan na lang is ito, ito, ito. Yan ang pipinturahan. Dito nakatipid ka na ng pintura.
May dumi dito. Although, tawag nito, medyo mura lang to. Maganda pa. Maganda yung kanyang kalidad. Yan, doon natin binili sa RMB. Yan, sa Lagundi, Mexico, Pampanga. Yan, i-search nyo lang po sa Google sa mga gusto. Napakamura at napakaganda nung kanilang gawa. Kanilang PVC panel. <laughs> Yan, ito na yung itsura niya. Para siyang kahoy. Yan, bali siguro mga matatapos ito mga isang linggo pa. Ay, isang linggo. Finish na finish na pati do sa kusina natin. Yan. Ay, isang linggo okay na yan. Tapos, pag-ipunan muna natin yung mga ilaw. <laughs> Yun na muna pasamantala ilalagay natin yung nandito dati. Pasabit natin kay Utol dito. Paabang natin. Para meron tayong ilaw na pag-iipunan pa yun. Hindi sakto sa budget natin yun. Hindi sakto. Hindi sakto doon sa pera natin. Yan, magpapasahod pa tayo syempre. Yun. Na-update ko na yung ating pinapagawang kisame. Yan, napakaganda. At hindi na ganong mainit kapag nandito ka nanonood ng TV. Kung napapansin nyo, pawis na pawis na kagad tayo. No? Pagkatapos niyan, wala nang init dito. Hindi na ganong sobrang lakas yung init kasi meron na tayong kisame. Napakaganda. Yan o. <laughs> So, yan mga kabida, ito pala yung ang tawag nito, yung size ng ating binili. Yan, ito po yung company nila, yung RMB. Yan, Bondillian Enterprise. Yan, ito yung ating size ng ating biniling tawag nito, PVC panel. Ito yung kanyang size, 200 by 8.5 to 200, 2975 mm. Yan. Yan. Tapos yung quantity niya 10 piraso. Tapos yung kanyang kulay is golden oak. Yan. Bali isang piraso is nagkakahalaga siya ng 200 pesos mga kabida. Yan. Bali kung mga kabida, kung bibili ka ng Hardiflex, isa Medyo mahal siya para matapos lang to. At dito, bumili tayo. Nakamenos tayo siguro mga 2,000 kumpara do sa Hardiflex natin ilalagay dito. Kaya maganda na, makakamenos ka. <laughs> Kaya sa piraso nga, 200 isa mga kabida. Saktong-sakto dito sa sukat natin. Kaya kung magpapagawa ka, kailangan sakto-sakto lang. Tapos wala ka nang dudugtungin. At buti na lang, sakto-sakto yung ginawa ni Bayaw. <laughs> At maganda yung kinalabasan niya. Kasi kung meron dugtungan, medyo siguro pangit siyang tingnan kung dudugtungan mo siya. Although, syempre matatakpan din naman dito kung dudugtungan siya kung hindi kita naman dito sa area na to. <laughs> Yan, bali kung gusto nyo mga kabida, maganda na at makakamura ka. Yan, kung gusto nyo yung malapit lang dito, dito sa Pampanga, Bulacan, meron din siguro sa inyo. Pero kung sa iba kasi nagtingin-tingin din tayo, bumili, is mahal siya ng mahigit 100 kung bibili ka sa mga hardware lang. Pero doon talaga sa kanyang pwesto is makakamura ka. Kaya yun, recommend ko po sa inyo yung RMB. Yan, ito po siya. At i-google nyo na lang kung gusto nyo pumunta, lalo na yung nandito sa Pampanga. Yan, ganda. Malinis. Bali, yan, okay na yung pinapagawa ni Miss Kabida. Oh. Ano, Miss Kabida? Okay yung design na napili mo, no? Ang ganda, no?
Kulay brown, off brown na. Pero na siya.
Terno siya sa pintuan, no? Ang ganda nga. Yan, no? Si Miss Kabida yung may design niya, mga kabida. Siya yung pumili.
Oh,
Kasi siya yung talagang nakakita. Tapos nakakita sa mga bahay na bago ngayon yung mga ginagawa. Kaya siya yung nagpili-pili sa mga ganyan. Tayo <laughs> dahil wala tayong idea.
ano,
Hindi ako laging nanonood sa mga gumagawa ng bahay. Wala akong idea sa mga ganyan. Si Miss Kabida lang yung nakaisip nung bilhin yun. <laughs> Yung PVC panel. Tapos siya talaga yung pumili. Napakaganda rin yung napili niya. Kaya,
kahoy talaga.
kahoy.
Para kang nasa ano, lumang bahay na.
Tapos wala ka ng problema, nakamenos ka na sa, ang tawag nito, sa pintura.
Ito na lang paikot na yan. Yan ang pipinturahin. Yan. Bali bukas siguro matatapos to. Kung kahit hanggang tanghali lang. Itong area na ito matatapos. Makikita mo na yung style niya kung anong mangyayari sa kanya. Yung style niya. Tapos dito, umpisa na bukas yan. Dito naman. Pero yung kakaibang style niya. <laughs> Anis kabida.
Meron kayang ganito?
Meron. Pero pag wala, diretso na ako doon. Yan. Medyo malayo lang sa Lagundi. Magmumotor na lang tayo bukas. So yan, mga kabida. Na-update ko muna kayo at wala muna tayong fishing kasi busy tayo ngayon sa
Hindi makapag-fish. Wala kaming inuutosan na ano, bumibili ng materyales.
pagpapagawa ng bahay. Pagpagawa ng bahay, tapos yung nag-birthday pa tayo, kaya medyo busy tayo.
Ngayon,
Kaya wala muna tayong fishing. Yun. Salamat po sa lahat ng bumati sa akin sa kaarawan mga kabida. 40 na tayo, 40. At hindi na tayo nakapag-vlog nga, nakapag-video kahapon kasi yun nga, para busy. <laughs> Kasi kahit kahapon, birthday ko, bumili pa tayo ng mga materyales kaya wala na sa isip ko yung vlog, i-videoan ba yung ating birthday. So, yun. Unti-unti, matatapos na itong pinapagawa <laughs> namin ni Miss Kabida. Yeah. Ilaw na lang po problema yung pag meron ng budget. Pipili ng ilaw,
ilaw, ilaw.
yung sa cove light, yung sa pin light.
Parang
Yan. Ganda rin. Ganda rin ang pagkagawa niya. <laughs> Oh, yan, dito ko na po siguro tatapusin yung ating vlog at yan, meron pa tayong gagawin. Maglinis-linis muna kami ni Miss Kabida.
Tapos,
Punas-punas. <laughs> Ayan. Paalam na po kami. Yan. Salamat po sa lahat na sumusuporta sa amin mga kabida. Tapos sa mga solid kabida natin at silent viewers. At sa lahat ng mga nagko-comment, nag-like ng mga video, yung mga hindi po nag-skip ng ads, shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po sa suporta. Siyempre kay Ma'am Aida, yung binigay niya pang birthday sa atin kahapon. Yan, <laughs> naging masaya yung birthday ko kasi daming pumunta ng mga tawag nito, kumpare, mga tita, tito, yan. Nagsimpunta kahapon sila, mga kapatid. So yan, salamat po kay Ma'am Aida sa ating sponsor. Maraming salamat po sa lahat na sumusuporta. Ingat po. God bless. Bye-bye. Bye-bye.
bye-bye.
<laughs>
Busy, busy, busy.